Year of the Dragon twenty twenty-four. Ano-ano ang mga labindalawang masuswerteng prutas na maaari nating ihain sa pagsalubong ng Chinese New Year twenty twenty-four? Sa mga kulturang Chino, tuwing sasapit ang Chinese New Year o ang tinatawag na Lunar New Year o Spring Festival ay inaasahan ang swerte at kasaganaan. Isa sa kanilang tradisyon ay ang maglagay at kumain ng labindalawang prutas sa pagsalubong ng Chinese New Year na ito ay sumisimbolo ng swerte, kasaganaan at biyaya sa pagsapit ng bagong taon. Sa pagsapit ng kanilang bagong taon, hindi ito kumpleto kung walang prutas. At ayon sa kanilang Feng Shui, may labindalawang prutas na nakaka-attract ng swerte at kasaganaan sa pagsapit ng bagong taon. At ayon din sa kanilang Feng Shui, ang labindalawang mga prutas ay may kanya-kanyang simbolo na magbibigay ito ng kasaganaan at biyaya sa buong taon. At narito ang mga labindalawang prutas na magdadala ng swerte at kasaganaan sa bagong taon. Number one. Oranges or tangerines. Sa China, ang oranges or tangerines ay laging nasa listahan nila kapag sila ay namamalengke. At gustong-gusto ng mga Chino ang kulay na gold. At naniniwala sila na ang mga oranges ay magbibigay ng kasiyahan, kasaganaan at swerte sa pera. At ang kanyang hugis na bilog naman ay sumisimbolo ng pagsasama-sama at pagkakaisa. Madalas ay bumibili rin ang mga Chino ng kumquat tree at nilalagay nila ito sa kanilang tahanan. Dahil naniniwala silang sa kaparaanan ito, papasok ang swerte sa kanilang tahanan. Kaya madalas makakakita tayo ng kumquat tree sa kanilang tahanan, sa mga malls o kaya naman sa mga park. Number two, lucky fruits, pomelos o ang tinatawag sa Intsik na yuzi. Maliban sa kulay, sa hugis at simbolo, ang pomelo ay isa sa pinakaimportanteng swerteng prutas sa Chinese New Year. Kadalasan, ang mga pomelo sa China ay nahihinog ito sa buwan ng Mid-Autumn Festival. At ang prutas na pomelo para sa mga Chino ay sumisimbolo ng pagsama-sama ng buong pamilya. Number three, mansanas o pingguo. Naniniwala na ang mga Chino na kapag kumain sila ng mansanas ay mas mamumuhay sila ng may kasaganaan, tahimik na buhay at may pagkakaisa. Gustong-gusto rin ng mga Chino na bumibili ng mga boxes ng apples para sa Chinese New Year bilang regalo sa kanilang relatives at mga kaibigan. Ito ay simbolo ng best wishes at good luck at kayamanan sa mga susunod na taon. Number four, lucky fruits, grapes o ang putaw. Mga bungkos ng ubas ang kadalasan nating makikita kapag tayo ay bumibili sa supermarket.
At ang mga bungkos ng ubas para sa mga Tsino ay isang simbolo ng magandang kasaganaan at magandang ani, na nangangahulugan lamang na ang mga ubas ay maswerte. Anumang kulay ang inyong pipiliin, mapa-purple or berde, ay may maganda itong simbolo. Ang kulay na purple ay nangangahulugan ng respeto at kakisigan, habang ang kulay na berde naman ay nangangahulugan ng, ng kasaganaan at kasiglaan. Number five, pineapples, mga pinya or tinatawag nilang boluo. Ang mga pinya ay sumisimbolo ng swerte at kasaganaan. Ginagamit din ng mga Tsino ang mga pinya sa pagluluto. At napakagandang ideya tuwing Chinese New Year na bibili ang mga Tsino ng dalawang pirasong pineapples at i-display ito sa kanilang mga tahanan, na kadalasan ay makikita sa Fujian Province. Sa mga Fujian, ang mga pineapple or mga pinya ay nangangahulugang onglai na ang ibig sabihin ay paparating ang swerte. Pang-anim na maswerteng prutas ay ang prutas na pomegranates o ang shiliu. Tulad ng prutas ng mga ubas, ang pomegranates ay sumisimbolo ng pagkamayabong at kasaganaan. Maswerte ang prutas na ito dahil sumisimbolo ng swerte at ang kanyang kulay na maliwanag. Maraming kernels ang makikita sa prutas na pomegranate at ito ay simbolo ng maraming biyaya, maraming mga anak at mga apo. Number seven lucky fruit ay ang mga prutas na cherries. Ang mga cherries ay sumisimbolo ng tagumpay. At ang kulay ng mga cherries na dark red color ay sumisimbolo ng saya at pag-ibig. Ang mga prutas na cherries ay napaka-perfect na ibahagi sa mga kaibigan at sa pamilya at muling pagsasama-sama ng pamilya at pagtanggap ng maraming biyaya. Number eight lucky fruit ay ang prutas na red dragon fruit. Ang prutas na red dragon fruit ngayong Chinese New Year twenty twenty-four na sumisimbolo ng Year of the Dragon, ang kulay nitong pula ay sumisimbolo ng swerte at maalamat na mga kwento tungkol sa mga dragon. Napakahalaga sa mga Tsino na mayroong red dragon fruit dahil ang red dragon fruit ay ito ang pinakamaswerteng prutas tuwing Chinese New Year. Number nine lucky fruit, watermelons. Sa isang kwento, sa bansang Vietnam, mayroong isang royal family na nakapag-survive ng ilang buwan at kumain ng watermelon. Ang kulay na sariwa ng watermelon sumisimbolo ng good luck. Number ten lucky fruits ay ang mga prutas na persimmon. Ang prutas na ito ay napaka-popular sa Korea at sumisimbolo ng sigla at kagalakan at napaka-popular itong kainin tuwing Chinese New Year. Ginagamit din ang mga prutas na ito na pandekorasyon at panregalo. Number eleven lucky fruit, ang prutas na mangga. Ang prutas na mangga ay naniniwalang tagapagbigay ito ng swerte sa iba't ibang relihiyon sa Southeast Asia tulad ng Budismo at Hinduismo. At ito ang prutas na hindi mawawala sa Chinese New Year.
Sa kultura ng mga Hindu, ang mangga ay isinaalang-alang na ito ay sagradong prutas.
At kadalasan
Kadalasan, nauugnay dito ang kasiyahan at pagmamahal. At sumisimbolo rin ito ng pagsasama-sama sa buong taon. Sinasabing sa Chinese New Year kapag ikaw ay nagbalot ng mga prutas na mangga, ubas, pinya, apple, cantaloupe, pomegranates, orange, kumquat sa Chinese New Year, sa araw ng Wood Dragon twenty twenty-four ay mas blessed ka ng kaswertehan. At ang panghuli na maswerteng prutas ay ang prutas na cantaloupe. Ang prutas na cantaloupe ay kulay dilaw na ito ay sumisimbolo ng isang pamilya at magkakaroon ka ng mas malakas na pangangatawan at kalusugan. At yan po lahat ang mga naibahagi kong mga maswerteng prutas ngayong taon twenty twenty-four, Year of the Dragon. Ngunit isa lamang itong pamahiin. Maaari nating mabago ang ating kapalaran kung tayo ay gagawa ng mabuti at tayo ay magsusumikap. Maaaring ang swerte ay darating kahit anumang oras. Ang mga nabanggit na mga lucky fruits ay isa lamang pamahiin at gabay ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Nasa atin pa rin kung tayo ay maniniwala dahil mayroon tayong iba't ibang pamahiin at kultura. Mas makabubuti pa rin na respetuhin natin anuman ang ating lahi at anuman ang ating pagkatao. At ang tunay na swerte ay, ay ating paggawa ng mabuti sa ating kapwa at pagsusumikap. Muli, ako po ulit si Mommy Love. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Kung inyo pong naibigan ang aking video, bigyan niyo po ako ng isang like, mag-comment pa kayo sa aking comment section, i-share ang video na to at mag-subscribe sa aking channel para ma-inspire pa po akong gumawa ng mga ganitong video para sa inyo. Muli, ako po ulit si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong. Kung hei fat choy!